Nana may kaysa nang may Mohunong pa ka? Ha? Mohunong pa ka?
Ay, sakay. Otro.
Ah, sige. Hello, mga kaagtang. So di ako sa port. Di ako sa fish port. Ang view ko kay di ako sa fish port sa Inopacan. Ay mga bangka diri sa akong likod. Anya ang view nato sa Baywalk Inopacan. Nice kay ilang Baywalk sa Inopacan. Ayan o. Baywalk nila sa Inopacan. So, ang oras natin is 7:06. So, nakagala na naman si Kaagtang. Sapagkat yung aming negosyo ay isda. So, nagantay kami na may dumaong na bangka at kami ay mamimili. Yan yung view, oh. Ang ganda. Pupuntahan namin yan mamaya-maya. So, lakad-lakad na tayo dito. Lakad muna tayo. <laughs> Yung kasama ko is nandun na sa ano na nag-aantay na sila ng pababa na bangka. Ang ganda talaga ng view ng Inopacan Baywalk. Ayan o. So, pupuntahan natin yun mamaya-maya. Antay pa yung asawa ko ng isda na dumaong ay bangka. Ang lamig! Apakalamig. Salamat po sa nag-like. <laughs> Hindi ko makita kung sino. Ah, okay. Ayan o, napakalamig dito, mga kaagtang. Ang ganda talaga doon, no. Napakaganda. Hindi nyo lang ma Sold hi. Life in North Carolina. Hello. Good evening. Good evening po sa inyong lahat. Good evening. Gusto ko pumunta na agad doon. <laughs> Ang ganda kaya.
Hello from Greensboro, North Carolina. Saan po ba yan? Salamat po sa patamsak. Ay, nakaka-bless naman po talaga. Salamat po sa inyong patamsak. Bibigyan ko po kayo ng jacket. Nagtamsak po kayo sa akin. Salamat po. Ay, nakakatuwa naman po talaga kayo. Ayan o, sa nagtamsak po dyan. Salamat.